Isa ito sa dental clinic dito sa Korea. Bigyan ko kayo ng idea kung ano ang itsura ng dental clinic nila rito. Para kang nasa reception ng hotel pero clinic nila to, mga bes. Ganito ang mga itsura ng clinic dito, malinis, maayos, medyo malaki, cozy, relaxing at medyo nakakaantok. Para kasing hotel vibes, mga bes, ang sarap matulog habang nag-aantay. Pero dahil naka-schedule ako today, maya-maya tatawagin na rin ako. Napakaganda rin ng service nila rito, mababait silang lahat. At sisikapin nilang komportable ka habang ginagawa ang ipin mo. Kapag nasubukan mo pumunta sa ganitong clinic, hindi mo na gugustuhin lumipat sa iba. Simula nung nabisita namin to, ayoko nang lumipat sa iba pang clinic. Kasi nga very satisfied ako sa serbisyo nila tuwing napunta ako rito. Meron din silang washroom area kung saan pwede kang maghugas ng kamay or magsipilyo or kung ano man ang gusto mong gawin, pwede yan dito. Napakalinis at napakaganda. So heto, tinawag na nga ako sa loob at nire-ready na yung mga gagamitin sa akin. May treatment na gagawin sa gums ko at next week ay bubunutan ako ng ngipin para sa implant. Sa harap ng bawat chair ay may monitor gaya niyan at dyan nakasulat ang name ng patient. At lahat ng procedure na gagawin sa'yo ay dyan nakalista at dyan nila imo-monitor. Pati na rin yung picture ng ngipin mo, dyan nila ipapakita. Sa harap mo may nakaredy na rin salamin at tissue kung kailangan mo. Heto naman ang cafe ng dental clinic at lahat na nakikita mo dyan ay libre. Merong drinking water, may coffee, may tea, lahat na ng kailangan mo ay meron dyan. Meron pang mga kwadya, or biscuits at milk at kung ano-ano pa, lahat yan libre. Kainin mo lahat ng gusto mong kainin. Huwag ka lang mag-uwi, bes. Ang ganda ng service nila dito, ano? Actually, dito sa Korea, basic ang ganyang serbisyo. Gagawin talaga nilang komportable ang buhay mo dito. Ganito ang itsura ng dental clinic dito sa Korea. O siya, tapos na ako, pauwi na kami. Sa sunod na kwentuhan ulit. Annyeong!